Sa pagpapahinto ng manual transmission, ano nga ba ang dapat unahin? Yung clutch o yung brake? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun ano, meron na naman pinagtatalunan, ano nga ba yung dapat unahin? Okay, depende kasi yan sa sasakyan. Depende rin kung gaano gusto mong kasmooth yung paghinto ng inyong sasakyan. Ako kasi parang muscle memory na, pakihinto yung sasakyan. Gusto ko smooth. May pagkakataon, inuuna ko yung clutch bago yung preno. Then pag-aabante na, dahan-dahan. O, ganyan. Then paghihinto, o, ganun, diba? O. Oh, ganyan yung system. So sa akin, halos sabay yung clutch tsaka yung brake sa pag-press para smooth na smooth yung hinto ko. Yung hindi basta-bastang hihinto. Kasi ang problema dyan, pag hindi kasi umalala yung clutch mo, may tendency mag-jerk, 'di ba? Hindi siya smooth. So kung aalalayan mo siya ng clutch, aalalayan mo ng preno, mas smooth yung paghinto ninyo. So yun yung akin ha, personal ko lang yun. Well, depende yan. Pag-aralan nyo na lang kung ano yung mas tingin nyo mas okay sa inyo. Pero sa akin, may pagkakataon na mas inuuna ko yung clutch, konti sa clutch, konti sa preno, tapos release, uh, todo sa clutch, tsaka ito todo sa preno para siguradong hinto at smooth na smooth lang yung paghinto ng aking manual transmission.